Guys, dito tayo sa ating talungan. Ito po yung ginagawa natin ay so tatanggalin natin yung mga dahon bandang baba para po ma-prevent yung mga pagdami ng mga peste sa ating pananim. At pangalawa, yung pwedeng maitulong dito ay yung para po dumami yung ano niya, yung bunga niya. Kasi kapag hindi natin ipopruning, hindi natin bawasan ang yung mga dating dahon, yung mga medyo matanda, so yung nutrients ng kanyang ano pinapaakyat sa kanyang mga puno ay pumupunta sa mga dahon. Kaya pag maraming dahon, pag hindi natin ipopruning, so pwedeng mabagal yung pagdami ng bunga at mabagal na paglaki ng mga kanyang bunga. So itong pruning, malaking bagay na to. Kasi una, walang matataguan yung mga peste. Kasi pag tinanggal mo yung mga malaking dahon dito sa baba, yung matitira sa itaas na lang, itaas na lang. Yung hindi na masyadong ano marami, konti na lang kumbaga. So yung mga peste ay hindi na masyadong makatago. Pangalawa, yung pag nag-i-spray tayo, masyadong matatamaan yung lahat ng bunga, lahat ng kanyang dahon kapag hindi masyadong makapal, ay kumbaga manipis lang. So yung pruning ay malaki pong bagay para po sa tanim natin. So alisin natin to, tulad dito, ito, ayan. So ang ititira natin yung dahon na bata, bata pa kumbaga, no? Medyo matanda na yung alisin natin. Yan, ganyan, ganyan na natitira guys. So pag pruningan mo, talagang matatamaan ng sikat ng araw ang kanyang mga bunga, at hindi masyadong nakukubli.
Tsaka yung mga malaking dahon guys ay doon pumupunta yung mga nutrients. Halimbawa pag naglalagay tayo ng fertilizer, so doon pumupunta sa mga malaking dahon. Kaya nga tumataba ang mga dahon na to. So mababawasan yung nutrients na pumupunta sa bulaklak at bunga, kanyang bunga. So applicable talaga na magpo-pruning tayo. Ayan. So ganyan yung nangyayari guys pag na-pruningan na, naalis na yung ibang dahon. Yan. At sa lahat pala ng tagapagpanood ng aking video, salamat pala sa inyong suporta. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag po kalimutan mag-subscribe at paki-click na din ang notification bell para po lagi kayong updated sa bago nating i-upload na video. Salamat po at God bless.